Good afternoon mga Kaburukutu. Pauwi na nga dapat tayo pero may nakita tayong first bird natin, si Putipak. Ayan. Si Putipak mga Kaburukutu, fresh from Talavera, Nueva Ecija. Good afternoon mga Kaburukutu. Ngayon nga ay Sabado, so ibig sabihin loading time ulit, no? Ang bitaw bukas is sa Talavera, Nueva Ecija. So ayun nga ay second lap para sa fun race. Sinali nga natin to si eighty-eight, ayan yung Grisel. Then good news kasi nadagdagan yung ilo-load natin. Instead of three na nakauwi last uh, toss natin, umuwi din si Mokang. Ayan si Mokang yung blue bar. So ibig sabihin apat yung itotoss natin sa Talavera. Uh, mamaya ilala-, papakargahan siya sa truck, then bukas sa abangan sila. So ngayon mga Kaburukutu, may pasok kasi ako mamaya. So ang ginawa ko, hiniwalay ko na sila dito para mas madaling makuha. Pinasabay ko na lang sila kay uh, Vincent para mamaya isasabay sa pagload sa mga kalapati niya. So eto nga, no. Um, aabangan na lang sila bukas, hindi tayo makarating ng, ano, ng loading station kasi nga ipapakisuyo lang natin sila. So yan, apat na warriors natin. So hiniwalay ko na sila para mamaya madaling makuha ni ate pag ano na, pag kukunin ni Baling, Baling Vincent. Kasi ngayon ay twelve thirty pa lang ng tanghali. Pinakain ko na at pinag-vitamins ko na sila kasi wala nang gagawin ito mamaya. Kasi papasok ako mamaya. So yan mga Kaburukutu, bukas samahan nyo ako mag-abang sa Talavera, Nueva Ecija ang bitaw sa kanila. So yan mga Kaburukutu, samahan nyo ako para sa ating ika twelve training day. At the same time, second lap ng fun race. Yan. Ito yung sinabi natin mga Kaburukutu, C eighty-eight. Kapatid nila ten ten at one, not seventy-five. Ayan sila. So mga Kaburukutu, balitaan ko na lang kayo. Basta bukas aabangan natin sila. Tara.
Tomorrow for sure.
So yun, good afternoon mga Kaburukutu. Ngayon nga is Sunday, abangan time ulit. Pero late na tayo nakapunta ng loft. Meron pa tayo kasing ginawa, no? So time check, it's twelve forty-five P M na. Uh, nirelease yung iba din kaya mga eight thirty A M. So, so far wala pang nakaka-uwi sa atin. So, kinabot na ng cut si Grisel or si eighty-eight kasi nakasali siya sa fun race. So malamang smash yung ano ngayon ng race ngayon kasi konti pa lang din yung nagkakalak sa club namin. So yun. Um, inaabangan ko lang sila kay ate pero unfortunately wala pang nakaka-uwi kaya pumunta na ako dito ngayon para abangan pa rin yung pag-uwi ng apat na warriors natin. Siya nga pala naging apat sila kasi umuwi si Mokang, isinama rin si Mokang sa sa toss sa Talavera, Nueva Ecija. Kaya lagi ko lang dito yung forecast, no? So yan nga, inabot nga ng cut-off yung mga warriors natin. Pero yan, abangan pa natin sila. Yan, samahan niyo pa rin ako mga Kaburukutu.
Eleven minutes later.
Kaburukutu, time check, it's one fourteen. So mag-aantay lang tayo dito hanggang alas dos, then uwi na tayo sa bahay natin. So far, wala pang nakakauwi sa ibon natin. And sa Clavis, meron pa ng seven hundred forty-four na nakapag-clock. Ah, nakapag-clock nang umabot sa cutoff. Pero yung total na nakapag-clock, mga seven hundred sixty pa lang siya. Kasama na yung cutoff. So, konti pa lang. Pag tingnan mo kasing ano, langit, malamang malakas ang ulan dun sa lugar ni, na pinagbitawan. So, wala sigurong mahanap na ibang daanan yung mga ibon. Pero magaling lang yung mga nakalusot. I know, uuwi pa rin sila. Para sa next Saturday, meron pa tayong maikarga. So, yun. Sayang nga lang, nakatop na si Grisel. Pero pwede pa naman yun. Yan mga kaburuto, balita ko kayo kung ano mangyayari sa uh, abangan natin. Mag-aantay tayo hanggang alas dos, then uwi na tayo. Bye-bye.
One long angry line later.
Okay nga mga kaburuto, time check one. Ano na? one twenty-five P M So, wala pa nga yung mga warriors natin. Wala pa ni isa. So, gagawin ko na lang muna ngayon. Magpapalipad tayo. Parondahin natin tong mga warriors natin. Wala pa ba talaga? Wala pa nga. Hmm, paliparin natin sila. Mga kaburukto. Yung mga gusto lang lumipad, wala sila kung gusto lang lumipad. Lipad, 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 lipad. Lipad, lipad, lipad. Ayaw nila magsilipad. Mga tamad talaga ito mga tamad ka eh. Lipad, sama ka. Don't be shy. Kaya mga kaburuto, lumabas na yung iba, pero yung iba ayaw. Check na sila sa air kung nagliparan.
Eleven minutes later.
Nga mga kaburuto, yung iba nagdapuan. May mga lumilipad. Kaya may mga lumilipad. Yan, watak-watak sila. Ang dami dun tumambay. So wala pa nga yung mga warriors natin na apat. Abang, paabang ko lang sila kay ate. Kasi kailangan ko ng umalis. Kailangan, may kailangan akong tapusin. Pero babalitaan ko kayo mga kaburuto kung anong mangyari sa Talavera Nueva Ecija toss natin. Na naglilipad.
Ayan, diba? Yun. So yun, mga Kaburukutu. Uh, update ko na lang kayo kung ano mangyari sa ating toss or training sa Talavera. Yan. So, bye-bye!
Eleven minutes later.
Good afternoon mga Kaburukutu. Pauwi na nga dapat tayo pero may nakita tayong first bird natin, si Putipak. Ayan. Si Putipak mga Kaburukutu. Fresh from Talavera, Nueva Ecija. Kumusta ka? Nasaan yung mga tropa? First bird natin mga Kaburukutu. Pasok ka na! Pasok ka na! May inumin sa loob. Yan, pumasok na nga siya. Yan siya mga Kaburukutu. So, Pitmin Pro yung pangsalubong natin sa kanya. Umuwi siya, ano na? one forty-five. Yan mga Kaburukutu, si Putipak. So, inaantay natin, tatlo na lang. Balitaan ka pa rin kayo mga Kaburukutu. Bye-bye!
One long angry line later.
Morning mga Kaburukutu. So, update nga tayo sa Talavera toss natin, no? Yung tinos nung last Sunday. So, meron nga na tayong dalawang umuwi mga Kaburukutu. Gusto si Putipak at si eight. Ibig sabihin mga Kaburukutu, dalawa lang sila i-load natin sa next na training natin. Um, nawala si Mokang at si White Pride Black. So ito, pakita ko sila sa inyo yung umuwi sa atin mga Kaburukutu. Ayan. Ayan, tsaka to. Ayan, si Putipak at si eighty-eight. So, yan mga Kaburukutu, dalawa na nga lang yung natitirang ibon natin, no? Pero lalaban pa yan hanggang sa dulo. So yan mga Kaburukutu, uh, dito ko na tapos yung video natin sa ating Talavera toss. So, hanggang sa next na toss natin, samahan niyo pa rin ako mga Kaburukutu. Bye-bye!